Okay guys, good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Saan man panig ng mundo. Sa mga kababayan nating O F W dyan. Yan. Dito na naman tayo guys sa ano, sa palayan ko. Yan o. Medyo gumanda-ganda na guys nung pinalo pa natin ng ano, abono, fertilizer, yan o. Medyo humahabol na yung iba. Saka check din natin yung ano, tinanim nating sitaw guys, kaso wala pang tumutubo. Yan. Maraming ano rito. Sana tumubo lahat para may kuhanan tayo ng gulay pagdating ng panahon hanggang anihan. Okay. Okay. Yan guys. Thank you for watching guys. Sana di kayo magsawa sa aking video. God bless us all. Alright.